Ano ko yung anak ko? Nag-i-enjoy. <laughs> Ano ba yan? Cyrus. <laughs> Ay, naku, ay, naku, ay, naku. Ay, naku, ay, naku, ay, naku, ay, naku, ay, naku.
Dito.
Ay, naku, ay, naku.
Ay, ang lalim. Ay!
Ay, naku, ay, naku, ang baby ko, ang baby ko na yan. Ala, ala, ala. Ala, ala. Ay! Hello, guys. Nandito kami sa beach. Yung baby nag-enjoy. Ayan. Dito kami. Kakala ko kayo. There. Ang tatlo. My baby.
Nawala.
Bye.